Biglang toss mga kalapati natin. Makauwi kaya. So, what's up mga tol? Nag-toss tayo, 23 kilometers. So, mag-abang-abang tayo. Medyo nagsimula na tayo mag-toss para sa South Race natin. Susunod, mga 30 kilometers na siguro yung susunod natin. Tapos, isang araw, magde-deworming na tayo. Baka bukas, magde-deworming na tayo. Pinakawalan niya ng tropa natin ng 11:09. Tapos, 11:43 na. 42. Wala pa tayo mga ibon. So, tingnan natin kung anong oras sila makakabalik. Ayan. First time nilang lumayo. Almost 30 kilometers. May pukol sila sa south. Ano lang, halos 5 kilometers lang mga tol. Ayan. Fair weather. Ganda naman yung panahon. Medyo tanghali lang tayo nagtoss. Sana maging kumpleto yung <laughs> ibon natin na makabalik. 12 ibon natin, abangan natin mga tol. Meron na isang bumalik. Anong oras na ba? 12:21. Blue bar. Pasok, pasok na. Kumakain na. Iniwanan yung mga kasama oh. Okay, may tatlo ulit mga kalapatids. Pa isa. Si Grisel oh. Pasok na, pasok, pasok. Pasok. Yan, magkapatid yan, yung dalawang checkered na yan. Oh, yan na, ito na Grisel natin. Bang pa tayo, abang, abang, <laughs> abang. Tagal tayo hindi nakapag-toss. Ganito. Nakaka-excite kahit toss lang oh. Ay, hapon na. Yan, nakakatulog tayo kanina. Alas 2 na ng hapon. Check natin mga kalapatids kung kompleto ibon natin. Ayan. Hindi ko nabantayan kanina. Okay, ito isa. Dalawa, tatlo. Okay, ito isa. Okay. So, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim. Anim mga kalapatids. May umuwi pang isa. Ito to. Okay. Anim pa. Hindi pa nakakauwi <laughs> mga kalapatids sa anim natin. So, tingnan natin mamaya ulit mga kalapatids kung makakauwi pa yung anim. Grabe. Nahirapan sila kagad ah.
6:44. Dagdagan, ito na yung may puti sa ulo. Okay. Bilang tayo sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Kulang pa, 3. Tatlo na lang kulang natin mga kalapatids. So may umuwing tatlo. Ito white top natin. Tapos ito blue bar. Etong blue bar na to. Ayan. Yan yung mga umuwi. Okay. So tatlo pa hinahantay natin. Sana makabalik pa bukas mga kalapatids. Abangan <laughs> ko ulit bukas mga kalapatids. Ayan. Basal sila eh. 23 kilometers kaagad sa pa-south. Okay. So, second day ng mga kalapatids. Bali, kagabi, chinek ko nga. Meron nakauwi pang tatlo. Bali, siyam na yung kalapati natin. Kulang pa tayo ng tatlo pa ulit. Dahil nga, 12 ibon <laughs> natin yun. Bali, nabigla sila. Dahil 5 kilometers lang yung toss ko sa kanila pa-south. Dahil magsa-south race na nga tayo. Tapos binigla natin sila ng almost 23 kilometers air distance. Dahil mula dito San Miguel to Bustos, nasa 23 kilometers. Bali, ang advantage nito, ang pros nito ng pagtutos ng ganito, is matetest yung homing instinct ng mga ibon natin. Yun yung sa opinion ko lang. Bali, second time ko nang ginawa to. Yung dati kong ilalaro sana ng South, tinos ko din sila ng 30 kilometers. Wala silang toss for South nun. Tapos, nagpa-training na ang club nun. Binigla ko sila ng 30 kilometers. Kinarga ko sa truck. Nakauwi naman yung tatlo na yun. So, pangalawang pagkakataon na sinubukan ko uli yung ganong toss para matest ko yung homing instinct ng mga ibon. So, out of 12, meron na tayong 9 na ibon. Bali, kulang pa tayong tatlo. So, titingnan ko muna ngayon dun sa loft kung nakauwi na yung tatlo pa. Tapos, magpapakain tayo ngayong umaga. Bali, ano na ngayon? 11:23. Medyo tanghali na, tinanghali tayo. Bali, ang cons lang nito ng ganitong pagtutos ng bigla, eh, malaki yung losses ng mga ibon. Pwedeng talagang mawala yung mga kalapati natin pagka ganitong biglang toss. Dapat talaga may ano pa eh, may 15 kilometers pa ako na toss gitna. At least San Ildefonso or San Rafael mula dito sa San Miguel, Bulacan. Pero nilundag ko kaagad, ginawa ko siyang Bustos. So, yun yung ginawa natin ngayon sa South team natin. Tapos papahinga ko muna sila mga ilang araw. Tapos next week, magtotos ulit tayo. Unti-unti, pero Ilalapit ko muna yung toss nila sa next week. Siguro mga 15 kilometers or 10 kilometers lang muna ulit. Para ma-build up ko ulit yung self-confidence nila na lumipad. Baka mamaya nabandal dahil nga bigla silang lumipad ng malayo. So gagawin natin ngayon, magpapakain tayo ng mga ibon. Dodoble natin yung amount ng patuka nila dahil nga lumipad sila ng mahaba-haba kahapon. Kaya malapit lang din yung sa ibon kung sana yung ibon na sa ruta na yon, sa lipad na yon, dapat 20 minutes or 25 minutes nandito na yung mga ibon na yon sa ganong distansya. Dahil nga hindi nila kabisado yung pa-south, natagalan sila. Bali, gagawin natin ngayon, magpapakain tayo, dodoble natin yung patuka natin na binibigay natin sa kanila sa araw-araw. Dahil nga kailangan nila mag-recover ngayon. Tapos bukas, hanggang Wednesday or Tuesday, wala muna silang loft fly, pahinga lang muna sa loft. Tapos next week, magtotos pa ulit tayo, mga Thursday or Friday or Saturday. Totos ulit natin sila. Medyo malapit lang. Lalapitan ko lang muna mga 15 kilometers mula dito sa loft. After nun, itotos ko na ulit sila papalayo. Para ano lang, gradually lang yung ano, yung pagtotos natin, hindi natin mamaya't mayain dahil medyo malayo-layo pa yung ano, yung karera. Kumbaga, tinetraining lang natin yung homing instinct nila paikot sa loft namin, area dito. May pukol din ako sa norte. Tinos ko din siya sa pa-north, mga 10 kilometers galing dito sa loft. Para in case na lumagpas yung ibon, kaya nilang makabalik, matatandaan nila yung area ng loft namin. So tara mga tol. So shoutout sa inyo mga tol, tsaka good luck sa may mga race, tsaka congratulations sa mga nananalo, sana all. So yun yung update natin ngayon. Tara, samahan nyo ako, magpapakain ako ng ibon. Tingnan din natin kung may umuwi pa na ibon natin mula kagabi. Dahil kagabi siya yung ibon natin. So ngayon makikita natin kung ilan na yun nandiyan sa loft. Tara, magpakain muna tayo. Tingnan natin kung ilan na ibon dito. Dapat 12. Check muna natin lahat. Okay. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kulang pa tayong dalawa. May umuwing isa. Dahil siyam lang to kagabi. Ito. Blue bar natin. Nakauwi. So dalawa pa mga kalapatids, mga tol. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalawa pa. Mayroon pa sila maghapon ngayong araw. Abangan natin. Saka lilinis akong loft. Pakain muna tayo mga kalapatids. Medyo dinamihan natin yung patuka nila ngayon para makapag-recover. Kulang pa tayo ng dalawa mga kalapatids. Medyo marami ngayon yung patuka nila. Bigay tayo ng Additives. Ano na. Pasuporta sa muscle nila dahil malayo-layo yung naging lipad eh. Imbis na malapit lang. Mahirapan. Yan, para makarecover. Tapos pahinga. Pahinga natin ng 3 araw. Tapos toss ulit. Para makapag-reserve ulit ng fats. Para lumakas ulit. Ang ganado naman magsikain. Wala namang matamlay. Yun ang inaalala ko, baka mamaya merong matamlay. Okay naman. Ano naman sila. Lahat naman eh nakikiagaw dito sa pagkain. No? Observation din talaga mga kalapatids. Yun din ang turo sa akin ng mentor ko na kailangan talaga ino-obserbahan yung mga ibon pag uwi. Kung ano ang behavior. Yan, okay naman. Mag-abang tayo mga kalapatids, mayroon pang dalawa na hindi pa nakakauwi. Bali, ngayong maghapon, ganun gagawin natin. Wala na masyadong activity yung mga ibon, hindi sila roronda. Dito lang muna sa loob, tapos pahinga. Tapos yun, doble, doble yung pagkain nila. So, update ko kayo mga kalapatids kung makakauwi pa yung dalawa natin. Bali, 10 na yun nandito. Kulang pa tayong dalawa. <laughs> Meron tayong umuwi sa mga kalapatids. Oh. Ayan oh. Kompleto na. Ay, kulang pala isa pa pala. Time check. 12:23. Nakakatapos lang natin maglinis ng loft. Nakauwi pa oh. Puro putik ang pa. Okay, 11 na ito mga kalapatids. Isa na lang, kulang. Okay, bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isa na lang. Woo! Unti-unti yan, magkapatid yan. Yan, kapatid yan, tsaka ito. Tsaka ito. Yan, magkakapatid yan, tsaka checkered natin. Ayun. Nasa taas na yun, checkered. Yan, apat sila magkakapatid. Okay. Tapos kung nakikilala nyo si Colleen, yan, yung checkered white flight. Ito, checkered white flight. Checkered white flight. Ayan, mga white flight na yan. Yan. Naka ni Colleen. Ito, double banded natin. CL. North and South. Nakauwi na. Ilan ba yung double banded natin dito? Ito. Yan, si Grisel, double banded yan. North and South. Ayan. Nakakapansin nyo, dalawa rin yan.
Silang dalawa. Saka ito, kay paring 30. North and South din. Tatlo sila na naka double banded. Bali apat yan, nawala yung isa pa. Yung isa namin na double banded. Dahil plano ko sana ilaro ng North tsaka South. Kaya hindi ko na ilaro. So South na sila nilipad. Ang gutom na gutom oh. 11 out of 12 mga kalapatids. May humabol pang isa. <laughs> Mga kalapatids, humabol pa isa natin. Ano na nga. Alas 12 na. 12:25. Ayan. Gutom na gutom. Yan, magkapatid yan. Dalawa na yan. Full brother. Ayan. Eto ka. Hapon na to mo eh. Sumunod na isa. Okay mga kalapatids, thank you, thank you. Salamat sa suporta sa Chadzki Racing Pigeons. Sa Facebook natin, thank you, thank you. Tapos, syempre, may YouTube din tayo and TikTok. So, suporta na mga kalapatids. Thank you, salamat, and good luck, happy flying. Congrats sa mga nanalo ngayong North Race. Ayan, sa mga fuling, side bet, mga lap winner. Ayan. Bali, abang-abang na tayo. Kita-kits tayo sa South. Makapag-race na rin tayo. South Race. Tapos, pahinga konti yung mga ibon natin. Then, next week, magtotos na tayo ulit. Balik tayo sa toss. Ingat, ingat. Salamat. Thank you mga kalapatids.